Hello guys, nandito kami ngayon guys. Naghanap kami ng mga plants, mga plantita sa mga tao dito guys. So tingnan nyo, mga magagandang mga bulaklak at saka mga mura lang. So guys, kung gusto nyo magnegosyo, guys, ito lang guys oh. So, ang ganda talaga, ang ganda. Pang negosyo, pang yan. Magtatanim ka lang guys. Kasi ngayon guys, uso ngayon guys ang pagtatanim. Talaga ba? Kasi sa tanim, mawawala talaga ang stress mo. So, parang ang din niya guys, oh. Ang din niya talaga. Magandang maganda talaga.
Oh, umuulan. Oh, mother! Mother. Yung si mother, oh. Eh, tingnan mo yung mga, oh. Ay, grabe talaga, guys. Oh. Oh. So, mamaya guys, magtatanong tayo guys kung
Maganda ba ang kita sa pagnenegosyo ng mga tanim?
No. Yan, guys. Miss, sige ba? Ah, ano nga i-vlog kita ha? Okay. Ah, ikaw nagtitinda nito, miss? Oo. So, miss, ano masasabi mo kasi sa pagtitinda ng mga plants? Ano bang masabi mo? Malaki bang kita, miss, or ano din?
Ah, sakto lang.
Pero maganda bang kita? Di ba?
Oo, maganda naman.
Magandang kita, no? At saka hindi siya mapanos or whatever.
Oo.
Yan. So guys, tingnan nyo guys. So ang ganda-ganda talaga ng mga bulaklak. At saka yung mga tao dito guys, so busy. Ngayon guys na pandemic, parang usong-uso talaga guys ang pagtatanim. Mga plantitas na sila lahat guys. So tingnan mo. Yan guys. So mamaya ako magpipili. Hello guys. So tingnan nyo guys. So maganda maganda talaga guys ang mga bulaklak. Ito guys. Yan. Ay, ang ganda. Diba? Plantita na ngayon tayo guys. Plantita na. Oh, ito mother, anong bibilhin mo dyan? Ini?
Imo na, imo ni Nang?
Oo.
Ah, magkano ito Nang?
50.
50, wala nang tawad?
Ano na, 45 na.
45, hindi 40?
40 lang ba nakabilog?
Oh, tingnan niyo, oh, si Manang nagtitinda siya ng bulaklak. So guys, mga plantita na ngayon, ang mga tao ngayon guys. Oh, maganda, maganda talaga. Ito guys, oh, 40. Kasi dami namin kukunin. Oh, ito mother. Ito. Oh, Manang, wag kang mahiya Manang sa YouTube ito Manang ha. Mag-trending tayo dito.
Naulan na, ma'am.
Mag 1 million views tayo. Pupunta ako dito, bibilhin ko lahat ang mga pananim mo. Oh, totoo ba? Hindi ako ba nagjo-joke?
Yan guys. So, oh, bakit? Oh, la, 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 la. Social distancing tayo ha. Oh. <laughs> Social distancing tayo. Oh, grabe. Ano ba ito ba? Ano ba ito?
Oo na.
Ano yan? Ano yan? Ha?
Glow in the dark.
So, ano bang masasabi mo sa paninda mo? Maganda bang kita or hindi?
Mayroon man maganda, mayroon man hindi.
Oh guys, di ba? So magandang maganda talaga yung kita guys sa pagtatanim. Oy. Yan guys. Yan.
Ano namin?
Oh, nan maganda ang nani guys is maganda ha, maganda. Oh, Mother Earth, bili ka na dyan kay Mother Earth. Ako,
Ah, bumalik sa kuno.
ang rose sa'yo ba yan, ang rose? Iba naman yan ang rose?
Ang rose?
Oo.
100 lang.
100, wala pang tawad dyan. Pero ano yan? Yan guys. Yan. Oh, si Mother, tingnan mo si Mother. Yan guys. Mas Manang natatawa talaga ho. Manang, promise ko yan sa imo. Mag 1 million views tayo. Pupunta ko dito, bibilhin ko lahat ang mga pananinda mo. Yeah, sure, di ba? Yan guys, yan. Ah, pang indoor pala, pang indoor. May mga tanim ka dyan pang indoor? Yung sa bahay, pang sulod ng bahay. Ano ba to? Ano ba itong ano ho? Ini oh?
Ah, Thailand DC, ma'am.
Ha? Thailand DC? So magkano yan?
Ha?
Ilan yan? Magkano?
75.
75. Uy, bakit mahal?
Kay, ano, Bago yun eh.
Kasi Thailand siya, that is why mahal. Ah, <laughs> grabe talaga. Pabuti pa si ano, si Manang ko. Para bang hindi siya naiilang talaga. Iba dyan naiilang niya. Ah, guys. So, yan guys.
Yan, sa akin yan. Yan. Yan, sa akin. Pero ano ha? Yung financer ko, nasaan na? Ay, hindi ko na pala siya dito. Sandali lang. Okay. Oh, ayan guys, oh. Si Mother Earth guys, oh. Tingnan nyo guys. Parang ubusin niya yata ang mga paninda ni ano, ni Manang. Tingnan, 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 tingnan. Yan. Yan guys. Oo, sandali lang, sandali lang. Maghanap ako ha. Maghanap ako. Yan si Mother Earth guys. Oh, tingnan mo si Mother Earth. Parang gusto niya talaga yung kumprahin yung mga tanim-tanim dyan, oh. Yan. Grabe. Pwede mo siyang makuha ng 40 pesos, 50 pesos. Yan. Kasi ngayon guys, uso ngayon yung plantitas. Yan. Tingnan mo guys, oh, tingnan mo. Ano itong green at yellow green? Yan. Yan guys. Ito maganda na lang, oh.
So guys, maganda talaga guys. Maganda talaga ang magnegosyo ng mga plants. Oh. Yan guys. As in maganda. So kung kayo guys, kung gusto niyo magnegosyo, ito, swak na swak talaga. Yan. So guys. Oo. Oh. Magano tayo dito guys ah. Maghingi tayo ng tawad sa kay ano, Manong. Ay, ito. Yan guys. Yan. Ang kuha niya is 70. So tatawad tayo ng 50 pesos. Or kung ibibigay niya. Te, ano? Ibibigay mo 50 pesos?
Ma'am.
Okay, yan. Huwag kang mag-alala kasi kapag mag 1 million views ako, yung paninda mo, i-ano ko. Babalikan ko dito at saka bibilhin lahat. Oh. Di ba guys? Yan, guys.
Barato lang ang baligya kita na.
Thank you so much talaga guys sa inyo guys ha. As in mga plantitas na kayo guys. Maganda talaga yung ang mga pananim dito guys.
Ano bakala na, te?
Pwede kaya guys magtawad-tawad dito guys?
50 lang ata ko simo.
Ay, grabe dito guys.
Ay, I am a very cheap seller.
Yan. Very cheap seller daw si ano, si Manong.
Barato lang ang baligya, te.
Ato.
Hindi na ako, te. Kana ako na naging baraka ko na. Araw lang mo, araw parehas sa brand to.
Yan.
40 lang na simo. Oh, same brand na na.
Di, <laughs> oh, ito.
Yes. Ay, grabe.
Hindi, ini ne?
Ma'am, luoy ka man sa akon. Ang patadali makapiso. Then ang akon nga filter soil. Oo, plastic pato lima na, te.
Oh, sige. Yan. Nagtawaray na kami dito ng price, oh.
40 lang, te.
Then,
Malayo ka na sa akon nga African Evergreen.
oh, 50.
Eh, hindi mo ito kuha na. Manugit pa na karon? Ay, pa ano lang na? May tagaan na kapulo, oh, di ba?
Oh. Hindi lang, hindi lang, hindi lang. Si Manong yan ang nagtitinda dito, oh. Si Manong talaga. Yan.
Gracias. Sige na.
Butang lang eh. Cowboy pa yun. Ma ito, interviewin kita, Manong. Maganda bang kita ng mga paninda mo?
Ngayon po, matubal.
Ha?
<laughs> Okay, ay, susunod naka-interview ka.
O, interview kita kasi vlog kita eh. Babalik ako dito kapag mag-million views tayo.
Kaya,
Nag-ML ka naman ah.
so far, okay rin ang benta.
Okay lang?
Okay lang benta, ma'am. Kaso marami pong kompetensya.
Okay.
So, kailangan natin ibagsak yung presyo.
<laughs> Natural lang yun, natural. Ah, correct, correct, correct.
Para maraming suki, maraming customer.
Done. Yes. So, guys.
Oh, kasi ko na, maluya mo sakay. Go, let's go! Maluya mo sakay. Ay, mo sakay.
Oh, sige, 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 sige.
Wala.
Yan, mga plantita, saka mga plantita na kami ngayon, guys.
Oh, kasi ko, manaulan!
Yan, oh.
Yan. Ay, grabe talaga. As in, as in. Maganda talaga itong mga negosyong ito. Hindi yan mapapanos yan. Hindi siya yan mabubulok talaga. Oh, yung ano ko, oh, sister-in-law ko. Panay na panay yung ano niya, oh. Panay na panay yung hanap niya ng mga paninda niya, oh, ang mga kanyang gustong bulaklak. Ayan, langga.
Aman?
Yan, guys.
Aden? Hindi na ako, ma'am.
Ay, ano, hindi mo.
Iya na sa piyak ko. Ito, kay ga, ano lang kami na di.
Saan ka mo diferensya?
Nang kung bagablaga, salot-salot lang kami di bla.
Ah, okay.
Oo.
Pero isa lang kayong lugar.
Oo. Bali iba taga Mambukal, iba taga ano.
Ay, ano, no? Mabuti mo.
Oh, ara sa tagiya mo, ara. Eh, mo tet.
Ay, oo, no. Ito ba yung ano yon?
Oo, siya naman niya.
Ang ano? Magkano doon?
Ang ma'am.
Yung ano ba?
Ay, mo kung Ara sa tagiya sa bisita, 350 na.
Ang yellow. 50? Paano naman to? Yan. Ah. Ikaw ha, malaki yung isa. Imo maliit.
Oh, dito pila na.
50 daw. Ba sabi niya 50.
Ate, ako lang to nakamura.
Oo, nakamura kami. Oo, nakamura.
Wari wari oh, kumuri ka to dito ko to ni. Nakamura na kami.
Ay. Yan, guys. Si Mama na din. Sana yan si Mother Earth. So guys, thank you so much for watching my video. And don't forget to like, subscribe. Ring ring thumb. Bye. God bless.